Hello guys! Ayan, kumusta po kayong lahat? Ayan, andito po ako. Ayan, first time ko kasi itong mag-podcast kaya <laughs> hindi ko pa alam kung anong sasabihin ko. Ayan, pero talagang gustong-gusto ko itong gawin kasi yung parang talagang may mga taong gusto kong i-share na yung mga inspirational stories nila, like, bakit nila nakamit yung success. Parang gusto ko yung ma-inspire din yung mga tao sa atin. Ayan, sa stories ng iba. Ayan, kaya parang gusto ko talaga. Kaya nga sabi ko, i-try ko lang. <laughs> Sana mag-stay kayo dito sa akin at makinig. Ayan. So ako pala si, introduce ko ngayon sarili ko. <laughs> Ayan, ako po pala si Lady. Ayan, nandito ako sa United Kingdom. May isang anak at may isang asawa. Isa lang asawa. <laughs> Ayan, <laughs> delikado pag dalawa. Ayan, so, ayan guys. So, ang una kong i-share is, yung nag-aral kasi ako ng nail technician. So, if pwede pala tayo dito sa UK, pwede kang makaloan at pwede mong makuha ang 4 na course. Ayan, kung gusto mo, mga short, kung kaya mong mga university, di go. Ayan, so ang gobyerno ang magbabayad niyan. So, nag-try ako, nakita ko sa Facebook yung ads, tapos nag-fill up ako ng form, ayan, nag-fill up ako para sa loan. Ayan, nail technician yung kinuha ko. Hindi ko <laughs> inakala na <laughs> level 3 pala yun. Oo. <laughs> Okay naman siya. Kaya, ang nasa isip ko kasi is, akala ko is yung practical lang talaga. Yung more on practical. Pero level 3 pala siya. So, more assignment, yung oral recitation. Eh, syempre, isa, ano, hindi kasi first language ko yung English. At saka ano, ang natapos ko lang is high school. Ayan, high school. Yung section, ano pa, section last. <laughs> Gano'n naman sa atin. Pero go pa rin. So, nung first week, eh, may binigay sa amin ng assignment, napakahaba. Ayan. So, kailangan mong i-research, kailangan mong from ano talaga kung anong natutunan mo. So, English talaga, hindi kung pwede lang Bisaya, eh, madali lang. <laughs> Hindi eh. So, yun nga, eh, yun. After a week, napasa ko naman, pero 3 weeks na, sabi ko, kumusta naman yung ano, eh, may mga bago pang assignment, may mga bago pang homework. So, syempre, hindi lang yun ang ginagawa mo, eh, may trabaho ka rin sa bahay, maglilinis ka rin. At saka nung kasagsagan nung time na yun is naglipat kami ng bahay. So, talagang napaka-hectic at saka napakapagod. So, kailangan mo din mag 10 hours para sa research, yung ganun. Eh, syempre, hindi ka pa madali sa'yo kasi mag-ano ka pa, magtiting ka pa kung anong English noon. <laughs> Kaya guys, yun. So, sabi ko sa kanya, kumusta naman yung assignment ko pagkapasa ko? Sabi niya, ay, hindi pa na-check. Sabi niya, okay, until 3 weeks na. Sabi ko na naman, inulit ko na naman, in-email ko na naman yung teacher ko na kumusta naman, okay lang ba or may gagawin ba ako, may mali ba? Sabi niya, so nung after 3 weeks nga, nasa school ako, tinawag ako, sabi, may mali daw. Eh, marami ng assignment na nakadaan, napasa na, natapos na. So, mga tatlong assignment, eh, syempre, kailangan mo research uli. So, sabi niya, ulitin mo yan. <laughs> Sabi niya. Ipaulit niya lahat. Eh, syempre, tapos ipapasa niya in that week. So, syempre, may anak ka pa, may susunduin ka pa. Hindi lang yun ang trabaho mo. Kaya talagang napaka-stress, ma-depress ka talaga. Kasi syempre, kailangan mo ganyan. Ayaw mo ring mahiya, parang ganun. Oo, so, parang ano talaga ako, parang na-down talaga ako. Okay naman yung mga British naman yung classmate ko, pero yung parang mahiya sila kasi siyempre, Pilipina, parang hindi nila magets yung anong, yung type na yun. Hindi naman yung pagpapaano na ayaw nila sa'yo, parang ganun. Hindi naman. Parang nagkahiyaan lang ba, parang ganun. Parang, so feel ko din na parang hindi ako dapat na ano, nandun. Pero naka 4 weeks, 5 weeks din ako. 6 weeks nga. <laughs> Nung last week talaga is nag-give up talaga ako kasi parang hindi ko na kaya yung kasi hindi pa natapos yung isang assignment, tapos sabi niya dapat ipasa mo otherwise ma-red flag ka. Parang doon ako na stress, parang gusto ko rin, parang hindi para sa akin to. Although, oo, kasi may mga bagay kasi guys na kailangan mo ring mag-give up kasi yung hindi mo kaya or kung makakasira sa health mo, ma-depress, eh, kailangan mo ring mag-give up guys, o, di ba? So siguro may maraming para din sa'yo, may mga ways din na para sa'yo. Kaya minsan ganun din sa reality. <laughs> Tama ba ako? Ay, tama, <laughs> hands up lang kung may mga opinion kayo sa sinabi ko. Gusto ko rin yung marinig yung ano nyo, yung opinion. Ayan guys. So, pasensya na. Talagang first time ko to. Hindi ko pa alam kung anong ginagawa ko. Still in studying. Pero sabi ko, baka ito yung gusto kong gawin. Gusto kong mag-ganito, mag-podcast, internet, online. Yan yung mga trabaho na ganyan. At least <laughs> hindi in person kasi wala kasi akong confidence guys. Yung siguro nawala yung confidence ko sa kasi yung sa maliit pa ako, parang puro na lang trabaho ganito, ano ng baboy, pakain ng baboy, yun lang yung routine ko. Yun, naglilinis sa bahay, yun. Hindi ako na ano sa social life, yung parang makipag-usap sa mga tao kasi nandun lang yung buhay ko nakaikot. No, diba? So nawala yung confidence ko, mahiyain ako, pero sawa namang Diyos sa asawa ko, natututo ako na yung parang na-build yung confidence ko kasi talagang isi-show niya na kung paano dapat ganito ka. Dapat kasi matalino ka, ganun.
So that's it. <laughs> Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Siguro may mga darating pa sa atin na para sa atin talaga, di ba? May mga ganun eh. May mga ganun eh, di ba? Next is, di ba? Anxiety and depression dito talaga is real. <laughs> Is real. Oo, kasi ang mga, yung siguro sa mood din ng weather, kasi walang init, yung parang nagdag-om ba po, like ano, cloudy, malamig, mahangin, parang ang utak din ng mga tao is parang <laughs> yung parang yung hotness andito, mainit yung ulo ka, di ba? Kasi ganito lang yan eh. Yung pag nag-holiday ka, maganda yung tawa mo, siyempre, di ba? So, kung dito ka, ganito ang weather, hindi ka makalayas-layas ng basta kasi mahangin, malamig, di ba? May impact kasi yan eh, di ba? So, reality talaga yan dito na depressed, anxiety. Mga 3 weeks siguro, ako na sobra akong na-down, pero okay <laughs> naman ako ngayon. Fight lang, di ba? Yung gano'n naman eh, kasi may anak ka, so kailangan mo talagang kapit lang. Ayan, kapit lang guys. Ayan, so sa atin, hindi natin anxiety na pala yun, hindi natin, especially sa mga probinsya, yung mga ano lang, yung mga farmer, hindi nila alam na anxiety or depression pala yung mga parang bigla kang na-down na hindi mo alam kung parang hindi mo ma-express eh. Yung parang ikaw lang talaga ang nakaalam. Hindi mo pag may depression ka at anxiety, hindi mo rin siya masabi sa kapwa mo kasi hindi nila maintindihan eh. Although, i-care, magki-care siya, oh, sana. Pero pag once na may anxiety at saka depression ka, is hindi mo kailangan, ay, kaya mo yan. Hindi madali. May ano pa yan siya, may progress na sarili mo lang ang makapag ano, yung the key. Oo, ganun yun. <laughs> And then, syempre, pag may once na may anak ka, yung asawa ka, syempre may mga argument, yung may anak ka, yung pag-iiyak, parang natutulala <laughs> ka, parang ganun. Oh, guys, so, stay lang, yan, kapit lang. Dasal, ganun. Yeah. At saka, stay positive lang tayo, guys. Yan, lagi lang na, kasi, lagi lang na ilagay mo sa utak mo na may ano din, may always hope na yung mga pinagdadaanan mo is makaya mo. Diba guys? Ganun lang yun eh. So, Kasi alam niyo guys, dito sa UK pala is ang high risk pala sa yung mga tao na nag-suicide dito is ganitong month, November, December, January, yung during the cold day. Oo, ang laki ng risk ng ano nila, ng 89% yata, 99% ang risk nila sa anxiety at depression. Oo. Kaya yun, stay positive lang, ikapit dasal, at saka maniwala ka lang sa sarili mo talaga. Kaya natin to. Sa Korean nga, sabi, adja, adja. Ayan. Ayan guys. So, sana ma-inspire din kayo. Ayan. So, isa pa din yung naano ko, yung tatay ko is may sakit. Stage 5 kidney failure na siya. So, sa akin lahat ang gasto, guys. Wala pa akong trabaho. Di ba? Naghanap pa ako. Mahirap din makahanap na ang full-time kasi gawa ng yung ilan limited lang yung oras mo. Hindi ko rin maasahan yung asawa ko sa pagbabantay ng bata kasi iba talaga yung nanay. Iba nga ang haplos ng nanay. Pero pag once talaga kailangan, eh magtrabaho talaga, di ba? Pero ngayon, still searching pa rin ng job. At saka nag-try din ng itong podcast kasi sabi naman na passive income nga daw. So, hopefully, you listen me. <laughs> Hopefully.